Wow! Isa na namang magandang kalakal ang nabili ngayong umaga. Oh, sidecar. Ang ganda guys. Ang ganda pa ng sidecar na ito. So, ko ang
Kaya yan? Ito. Ano? Kinakalawang eh.
ang ganda niya. So, pwede pa siya. Okay pa naman siya eh, oh. Pwede siyang pampalit dito sa sidecar namin. Yung sidecar ng aming tricycle na ano, na pangit na. Kasi maganda pa siya eh, oh.
Oh.
Oh, yan.
Ito man.
Ito, ito yung ano, nabiling ano guys, nabili ng aking asawa ngayon sa kanyang pangangalakal itong sidecar na ito.
Gana nag-ano yung kalakal.
Mura lang siyang nabili. Mura lang siya.
Gano'n naman ang stainless, namamagnet ng konti.
one thousand five hundred pesos lang yan, mga madlang people.
one five ang bili pala dito eh. one five nga. Kala ko kanto.
Mm.